Kalungkot po dahil um, marami sa mga kababayan natin ang nagugumon sa sugal. Kung gagamitin lamang nila ang kanilang uh, um, utak, ang kanilang pagdiskarte, hindi na sana sila poproblemahin ng gobyerno. But dahil hindi nila makontrol ang sarili nila sa pagkagumon sa sugal, ay kailangan pa silang uh, intindihin. But anyway, ang pamahalaan naman ay para sa kababayan natin. Nakausap po natin si Attorney Jeremy Luglug, ang A F, uh, A V P ng Electronic Gaming Licensing Department. Particular dito sa larong uh, scatter. Ayon po sa kanya, ang scatter po ay uh, isang game na ino-offer ng mga licensed gaming website. So kapag ka po ito ay in-offer naman ng isang licensed gaming website, um, nakokontrol po ito, namomonitor po ito, at uh, kung ang pamilya man ay nagkakaproblema sa kanilang kamag-anak dahil nagugumon sa sugal, maaari po sila agad pumunta sa PAGCOR para po maban ang tao na ito sa paglalaro. Ang problema po ngayon ng gobyerno ay marami pong illegal na gaming website. At um, meron na po silang seven thousand website na naipasara. Ito ay uh, ipinapaalam, pinapaalam po sa D I C T para po maipasara. Yun lamang po, kapag ka po naipasara, mag-iiba na naman ng website. So, pero hindi po um, titigil ang PAGCOR at ang D I C T sa pagtanggal ng mga ganitong klaseng website. Kaya lamang po ay magiging paulit-ulit dahil uh, paulit-ulit sila nagbabago ng kanilang website. So tandaan po natin, hindi rin po tutulugan ng gobyerno ang ganitong klaseng mga problema. At uh, sabi nga po natin, patuloy po sila nagtatrabaho para po ito ay um, masawata. At uh, sa tulong po rin ninyo, doon sa mga nag-e-endorso, kung ito naman po ay hindi lisensyado, huwag niyo na pong um, patulan ang ganitong klaseng mga pwedeng pagkakitaan.
Usec, since uh, sinasabi niyo po paulit-ulit lang kahit na ipasara, uh, wala po bang uh, plano ang uh, administrasyon ng Pangulo para po ito ay ipatigil na lang din kagaya ng ginawa sa POGO na pinaban po?
Hindi po kasi siya ay maiko-compare sa POGO. Sabi nga po natin, ito po ay nanggagaling sa illegal website. So, ang tangi lamang po natin gagawin ay laging patanggal, ipasara, uh, through the D I C T, itong mga illegal website na to. So, yun po yung nagiging problema dito. Pero hindi nga po ito titigilan. Kahit paulit-ulit silang pumapasok, uh, yung website nila at naa-access ng mga kababayan natin, paulit-ulit din po silang tatanggalin. Pero ang pakiusap ko sa ating mga kababayan at sa mga pamilya, kung ang inyong mga kamag-anak naman po ay nagugumo na sa sugal, ipag-alam lamang po ninyo sa PAGCOR at mabilis po itong aaksyonan.
Meron po bang hotline or ano na pwedeng ah, puntahan ng mga kapamilya nila para doon mag or personal saan pupunta sa opisina ng PAGCOR?
Ah, pakiti, ma, meron po ah, sa website po ng PAGCOR kung papaano po ito ma-access dahil madili- mabilis daw po kapag ka po inyong ah, inireklamo ang inyong kamag-anak na nagugumon sa sa sugal, madali po nilang mapapatanggal at mababan ang kamag-anak sa anumang platforms.